Kumusta, mga kaibigan? Ngayon, ating tuklasin ang pundasyon ng ating wikang Filipino, ang ating alpabeto. Sa alpabetong Pilipino, mayroon tayong patinig. Narito ang A, E, I, O, U. At mga katinig naman katulad ng nasa larawan. Ngayon ay alam niyo na ang pagkakaiba ng patinig at katinig, kaya't ating tuklasin kung papaano ang mga pagbigkas nito. Ating pag-aaralan ang mga patinig sa wikang Pilipino gamit ang isang chart na ginawa ni Paz et al. 2003. Phonetic chart ng ponemang patinig. Dito pag-aaralan ng mga patinig kung anong katangian. Ito ba'y paharap, pasentral, palikod, pataas, pagitna, pababa, di pabilog o pabilog. Narito si I. Paano ang pagbigkas ni I? Si I ay paharap, pataas, di pabilog, katulad nito.
I, I, I.
Pagbigkas kay E. Si E ay paharap, pagitna, di pabilog katulad nito.
E, E, E.
Pagbigkas kay A. Si A ay pasentral, pababa, di pabilog katulad nito.
A, A, A.
Pagbigkas naman kay O. Si O ay palikod, pagitna, pabilog katulad nito.
O, O, O.
At huli, pagbigkas kay U. Si U ay palikod, pataas, pabilog, katulad nito.
U, U, U.
Ating susuriin ng mas malinaw ang chart ng mga ponemang katinig sa Pilipino ayon sa pag-aaral ni Paz et al. 2003. Tutukan natin ang paraan at punto ng artikulasyon ng bawat isa at alamin kung may mga paglilinaw na kailangan. Phonetics chart ng ponemang katinig. Narito ang paraan ng artikulasyon at punto ng artikulasyon. Una nating pag-aralan ang pasara o stop. Mga pasara, ang mga tunog na ito ay nabubuo sa pamamagitan ng pagsara ng dalawang bahagi ng bibig at pagkatapos ay biglang pagbukas. P ay isang pasara at may punto ng artikulasyong panlabi, katulad nito.
P, P,
P ay pasara at may punto ng artikulasyong panlabi, katulad nito.
B. B.
T ay pasara at may puntong artikulasyong pangngipin, katulad nito.
D. D. D.
D ay pasara at may punto ng artikulasyong pangngipin, katulad nito.
D. D. D.
K ay pasara at may punto ng artikulasyong pangalangala, velar, katulad nito.
K. K. K.
G ay pasara na may punto ng artikulasyong pangalangala, velar, katulad nito.
G. G. G.
Ngayon, dito naman tayo sa paraan ng artikulasyong fricative. Ang mga tunog na ito ay nabubuo sa pamamagitan ng bahagyang pagsara ng dalawang bahagi ng bibig na lumilikha ng pag-agos ng hangin. F ay fricative na may punto ng artikulasyong panlabi pangipin, katulad nito. V ay fricative na may punto ng artikulasyong panlabi pangipin, katulad nito.
V. V.
S ay fricative na may punto ng artikulasyong panggilagid, katulad nito.
S. S. S.
Z ay fricative na may punto ng artikulasyong panggilagid, katulad nito.
Z. Z. Z.
H ay fricative na may punto ng artikulasyong glottal, katulad nito. Sunod, dito naman tayo sa paraan ng artikulasyong affricative. Pagsasama ng pasara at frikatibo, isang maikling pagbara sa sinusundan ng pagsirit ng hangin. Ang J ay isang affricative na may punto ng artikulasyong pangalangala, palatal, katulad nito.
J. J. J.
Narito naman ang paraan ng artikulasyong pailong. Ang mga tunog na ito ay nabubuo sa pamamagitan ng pagdaan ng hangin sa ilong. Ang M ay isang Na may punto ng artikulasyong panlabi, katulad nito.
M, M, M.
N ay isang pailong na may punto ng artikulasyong panggilagid, katulad nito.
M, M, M.
Ñ ay isang pailong na may punto ng artikulasyong pangalangala, palatal, katulad nito.
Ng, Ng, Ng.
Ngayon, ang paraan ng artikulasyong liquid. Liquid. Dito, ang daloy ng hangin ay bahagyang nababara, ngunit hindi tuluyang nasasara. L ay isang liquid na may punto ng artikulasyong panggilagid, katulad nito.
L, L, L.
R ay isang liquid na may punto ng artikulasyong panggilagid, katulad nito.
R, R, R.
At huli, paraan ng artikulasyong glad. Glad, katulad ng mga patitig, ngunit gumagana bilang katinig. Y ay isang glad na may punto ng artikulasyong pangalangala, palatal, katulad nito.
Y, Y, Y.
W ay isang glad na may punto ng artikulasyong pangalangala, velar, katulad nito.
U, U, U.
Ang alpabetong Pilipino ay ang pundasyon ng ating wika. Mahalagang matuto tayo ng ating alpabeto upang mas maunawaan at mas mapahalagahan ang ating wikang Pilipino. Maraming salamat!